Iba naman kasi na itong mga sasakyan na.
Ah.
Overtake ko na to ha.
Sige. Basta safe. Ay na.
Wala, wala. Ito na eh. Ang ano mo?
Ano, layo pa loko.
Di ba ito yan?
Hindi, diretso gago. Picturan lang yan.
Gago, kamukha eh.
Mukha ang puta. Ano kakainin mo dyan? Bangin?
<laughs> Ikaw ba yun ang kainan?
Wala, sa taas pa. three kilometers pa para sa K M, ay sa Little Baguio eh, sa uh, Arco eh.
Ah, okay.
Ah.
Chill na chill yung ano, Ranger, oh.
Nahihirapan ata yung Vios.
Vios.
Totok na totok yung Ranger eh. Gusto na umovertake niyan.
Ha? Kaya nga. Nahanapan na eh.
<laughs>
Ano, mabuhangin na kasi dito. Sakto yan. Bago tayo bumaba, may picture na tayo. <laughs> Naunahan din siya. Oo nga. Alam mo, overtake eh.
Hmm.
Na-charge mo yung isang battery mo?
Hmm.
Okay, kaya yan.
thirty minutes na lang, mamamatay na tong GoPro ko.
Okay, full vlog tayo eh. Full vlog yan.
Oo, full vlog talaga to. Pag nalobat ako, hinto tayo.
<laughs>
Ah.
Ayaw pagbigyan ng duman ng puta.
<sighs>
Narangan pa.
Uh,
Hindi, oh, may mga nag-solo ride talaga eh, no?
hmm, may, masarap din naman mag-solo ride.
Sarap ba?
Oo. Ako, pag nag-solo ride ako, hataw eh.
Tuloy-tuloy lang kasi.
Tsaka hataw.
Oo.
Talagang hinahataw ko, saglit lang ko lang kukuha.
Wala ka kasing intindihin eh, puta.
Hmm. Tamang music lang ako sa comms.
Susunod na ako mag-solo ride pag may camp na ako. Kaso pwede ka lagi eh. <laughs>
Gago, hindi lagi.
Adik-adik ka rin mag-ride eh.
Hindi. Minsan di ubra.
Zero.
Hmm, minsan di uubra, loko.
Ah, sabagay, min family day minsan eh.
Hindi. Hindi pwede. Ah.
Lamig, puta.
Kahit mahihirapan yung sakyan mo, di mag-overheat dito eh.
Oo.
Pakalamig ang puta.
Bagal nga natin, naka second gear lang ako, hindi umiinit makina.
Bagal natin, tangin ng takbuhan yan, forty fifty.
<laughs> Dito lang naman tayo bumagal eh. Basa eh.
Ah.
Dito mga overtake, pinagbigyan na tayo.
Narinig ka ata ah. <laughs> Nagbigay ah.
<laughs>
Wala ata yun eh. Ilang kila ilang kilometer?
Wala pa. Hindi ko makita yung gauge eh. Puro tubig na yung visor ko eh.
Overtake ako ah.
Sige, basta safe. Tayo na mo. Ah.
Check ko, check ko. Wala, wala, wala.
Wala ah.
Hanggang Bios, pwede.
Sige.
Wala, hindi ka na. Wait lang ah.
Sige. Ginaw, putang ina. Shit. Shit na shit.
Wala, wala yun.
Okay.
Hindi lang natin to. Kamote, Q. Meron ah.
Yeah. Wala.
Wala, wala, wala. Eh. Ingat, ingat.
Oh, ginaw. Puta ina mo. Tang ina, sobrang pagi na dito.
Wala ah.
Yeah.
Pag, ang pag, putang ina.
Ah.
Hindi na ba <laughs> Hindi na ba
Ah. Ah. Ang lamig, putang ina. Tagos-tagos. Mm.
Ang pag oh, gago. Ingat ah.
Ah.
Ingat, slowing. Slow down, slow down.
Arko na yan eh.
Arko na pala yan.
Okay, diretso. Pagbaba na tayo magpicture.
Okay, okay, okay.
Maulan eh. O, gusto mo ngayon? Magpicture ka ba ngayon? Ha?
Ngayon na ba?
Ikaw, kung gusto mo, pipicture. Ikaw lang naman magpipicture. Pipicture lang kita kung gusto mo.
Okay, okay, wait lang.
Ano? Magpipicture ka?
Oo.
Okay. Gitna mo yung motor mo ha.
Gitna ako.
Oo, oh, tulad ng ginagawa nila. Ayaw mo ba?
Daming kotse. Wait lang.
Wala yan.
Ah, ano yun natin? Next tayo.
Bababa na ako sa motor.
Next tayo, wait lang. Ah! Lamig, gago.
Sobra. Tayo na.
Saan ba yung Jariels? Aakyat pa tayo?
Oo, oh, K M ninety, nine kilometers.
Ah, Jariels mismo?
Oo, oh, ano bang gusto mo?
Ah.
Diyan na lang, Little Baguio, Jariels.
Jariels tayo.
Yeah. Ayun oh, hinaharang nila yung motor oh.
Ge, ge, wait lang.
Tayo na, legal yan. Ako nagsabing pwede.
<laughs>
Gago, sobrang pagi.
Ay.
Tinan mo yung motor ko. Pukin ang ina, putek-putek. Hayop ka.
Uh, oo nga, no? Parang Aerox likod pa naman na ito.
Inang motor yan, basura. Pwede na yan, tayo na mo.
Dito ko harap ko dito.
Oo. Ano yung cellphone mo? Bababa na ako sa motor.
Wait lang.
Ano cellphone mo?
Oh.
Ah.
Wait lang.
Oh.
Walang ako gloves.
Putang ng motor ko. Dugyot ang putay na.
So, ino, walang signal dito.
Wala.
Hmm.
Camera. Ah.
Hmm.
Okay.
Teka lang.
Okay, balandra mo. Ah, tang ina mo, ang ginaw.
Dito na lang, ayun, oh. Ganyan, oh.
Pangit. Kaya mo, tayo na mo, mag, uubos din yan.